From Cebu, nilarga ta paingon sa South, niagi tag Oslob, sakay tag barko paingon sa Dapitan. Pag-abot nato sa Mindanao, nilatas ta og tulo ka regions. In the last episode, naa ta sa City of Tagum, mga parekoy. Og mao na gyud ni ang atong ikapito ug ang atong final episode karon. Daghan kayo tag naadtuan, daghan pud tag mga nakat-unan along the way. Most of all, mga parekoy, daghan tag nahimamat nga mga tao. Old friends ug mga bagong tao nga nakaila nato along the journey. Thankful kayo mi, mga parekoy, sa inyong tanan sa pagtabang ug sa pagsuporta namo. Mindanao is just so beautiful. The people, the culture, ug ang amazing nga nature. Bisan pa man sa mga struggles ug mga challenges along the way, we kept on moving forward. Kaya ra gyapon, mga parekoy. This is the last episode sa atong ride, mga parekoy. Enjoy!
Manami og suroy mga parekoy sa world's largest rosary diri sa Tagum City. Unya kuyog ta ninyo. Adto na sad nato ang Caraga region, adto ta Surigao. Hopefully maabot ta tonight. Naa na ta sa Davao de Oro mga parikoy. So province of Davao de Oro. Ginganlan ni sa una og Compostela Valley, pero gi-rename nila to Davao de Oro na. Nagkaduol na ta sa municipality of Monkayo. Diri gyapon na sa Davao de Oro mga parikoy. And then musulod na ta sa Caraga region. Ang atong target for tonight. Unta makabot ta dito mga parikoy. So 1,000 kilometers from Cebu City, naabot ta diri sa Davao de Oro, diri sa Monkayo. Woo! Woo! <laughs> Tara mga parikoy. Humanon na ta ni karong adlaw. <laughs> Naabot na ta sa Caraga, the final region sa atong series. Padayon ta. Let's go. Unsa ni nga province, sir?
Agusan.
Agusan del Sur. Thank you, sir.
Oh, sige, sir.
Thank you. So mga parikoy, nata sa Trento, sakop ni sa Agusan del Sur nga province, sakop sa Caraga region.
Nabot na jud ta sa Surigao. Mao ni diri mga parekoy ang Bislig. We are 31 kilometers from Hinatuan. Diri sa Bislig sad parekoy makita ang Tinuy-an Falls. So wala na ta makahigayon, wala naman tay oras, no? The widest falls or the Little Niagara Falls sa Philippines. Padung na ta sa Hinatuan mga parekoy. Let's go. Asa man ni? Ano ni?
One eternity later.
Good morning mga parekoy. It's another day. Good morning. Today's Tuesday mga parekoy. And mao ni ang among last day diri sa Mindanao, no? And for our last day, moadto ta sa Hinatuan River, sa Enchanted River diri sa Hinatuan mga parekoy. Lamig pamahaw og moadto nami. It's already 7:33 AM mga parekoy. Unya ang Enchanted River mag-open sila alas 8. So ta. Let's go. Nata diri sa atbang lang sa plaza nila sa Hinatuan mga parekoy, no? Diri sa kilid 7-Eleven. Mao ni diri kilid ilang plaza. Niya makita sa ninyo diri ang ilang simbahan. Hinatuan. Pwede ko nimo picturean diri ga? Lagi, wala na sa mapa. Hello sir, maayong buntag. Yes. Thank you sir. Okay. Mga parekoy, naa na ta sa Enchanted River. So right turn ta dire sa dropping area. Adri ang parking, ha? Sa may parking dara. Abot na sa entrance ang shuttle fee. At since kami pa man ng tao dire, dili pa available ilang shuttle, so maglakaw kami pa ingon didto. And normally kung muari mo, kung daghang tao, naray shuttle. Sa man ni Enchanted, mao ning Enchanted Lady mga parekoy. Morning sir.
Sila ni sir. Paingon na ta sa ubos mga parekoy. Let's go. So diha gyud ang river. Mao na siya mga parekoy. Di lang ta pwede makasud diri kay restricted area ni siya, no. Pero di ta pwede. Nga na siya color, no. Nindot siya guys personal. Yan lawom kayo, daghan kay isda mga parekoy. Daghan kay mga isda. Lami kay ununan. Huh? Sige, isuroy ta mo mga parekoy. Oh. Ngana. Ana sa katas ah. Mga parekoy. High tide pa karon mga parekoy. Unya mo low tide, mas mo klaro daw ni. No, unya ngudto.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight.
Mga parekoy, salamat sa pagtanaw ninyo. Manami diri sa Enchanted River, puwerte ninduta mga parekoy, no? Puwerte katinaw sa tubig, daghan kay mga isda. And that ends our Suroy ta Mindanao series, mga parekoy.
Seen a lot of change,
We've traveled 4 regions, mga parekoy: Zamboanga, Northern Mindanao, Davao Region, unya kaning Caraga Region mga parekoy.
things are not
Salamat sa inyong pagtanaw sa atong series. Unya ikahuman namo diri, diretso nami sa Surigao Port.
back a year ago.
Adto mi sakay pabalik sa Cebu.
I've changed for the better this time.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Akong iingon ninyo kung pila ka kilometers atong na travel, mga parikoy. Salamat sa inyong pagtanaw. Kita-kits sa next episode, mga parikoy.
Some things are not the same, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Hello mga parikoy. Natatbang sa Robinsons Galleria Cebu. Nabalik na jud ta Cebu mga parikoy. Ang atong odo is 1,376 kilometers mga parikoy.
I ain't going back, I'm not falling.